Geng, geng.
Hindi man ito perfect. Wala akong magagawa.
Baka may gusto kay shoutout, boss.
What is up, boss, madam? Ayan, magkakabit tayo ng helmet hook. Ito po, nabutasan na natin ang pagkakabitan ng helmet hook.
Boss, sinusukat na ni Boss PJ.
Ayan, sinusukat na ni Boss PJ.
Boss, anong sukat?
Choy Media.
<laughs> Yan ang ano, invisible cut.
What?
Shoutout muna kay boss. Panghigo.
Gumamit na rin kami dito ng vacuum para pagbubutasan ng barena ay hindi maalikabok. Bale, limang helmet hook to. Pinakabit ko to para hindi pakalat-kalat ang helmet ko at para maganda tignan. Nakikita ko yung mga helmet ko na nakasabit.
Boss.
Para maganda na rin tignan at presentable.
Hindi man ito gawa sa akin dahil pagaspas.
<laughs> Hindi man iyo yan eh, no?
<laughs> Hindi man ito akin. Ito yung akin. <laughs>
Ba. Solid.
Dito ay tamang panood lang ako sa ginagawa ni Boss PJ dahil siya na ang bahala dyan.
Geng geng.
Let's go!
Yon, last one na lang. Doon ikakabit ang isa. Boss PJ, banat. Tapos na po ang aking mga helmet hook. Kay Boss PJ. Baka may gusto kay shoutout, boss.
Shout out.
<laughs> Ayun nga mga boss, tapos na ang ating helmet hook. Eto. Diba, napakaganda tingnan. Nice one.
So ayun nga po, tapos na ikabit ang ating helmet hook at bibigyan ko kayo ng kapirasong montage.